You see this man? Arrest him! He helped the snatcher escape. He's... he's an accomplice!
Baka naman nagkakamali kayo, miss. Hindi snatcher yan.
Anong hindi? Mahuhuli sana yung snatcher pero sinakay niya sa motor kaya nakatakas.
Pinasakay niya sa kanyang motor para dalhin dito sa police station. Ayun yung snatcher, oh.
Miss! Miss! Iklaro mo nga sa kanila. Sabihin mo, tumatakbo lang ako, sumabit bigla yung bag mo, di ba? Gumagano'n lang yung kamay ko dun, tapos...
Hoy! Tumigil ka!
Hmm?
Ano ba? Ang bag ko! Bigay mo sa akin yan! Akin na yan! Akin na yan! Akin na yan! Ah!
Mukhang nagmamadali ka. Sakay na.
Salamat.
Saan ang pinakamalapit na presinto?
Diyan ho, malapit lang.
Bakit tayo huminto? Eh baka abutan tayo ng mga humahabol sa akin. Hmm? Hmm? Bakit mo ako pinusasan?
Hindi ba gusto mong makaligtas?
Oo!
Gusto mo rin mabilis.
Oo!
O, kaya kita pinusasan para kung nasaan ako naroroon, naroroon ka rin.
Oo nga, no. Ayos yun ah. Halika na. <laughs>
Hoy, hoy.
Hmm.
Andito na tayo.
Ha? Asa na tayo?
Andito sa pupuntahan ko.
Bakit sa presinto mo ako dinala?
Eka, hindi ba sabi mo gusto mong maligtas?
Oh. Eh, presinto ng pulis to eh.
Alam mo, dito, ligtas na ligtas ka. May gwardiya ka pa.
<laughs>
Sira ka pala eh. Sige, pasok.
Eh, pulis pala. <laughs> Hati na lang tayo. Sige na naman, pag-usapan na lang natin to.
Oh, sino yan, Chris?
Sir, snatcher.
Ay. Ay, hindi po, hindi po.
Ito ho yung bag ng biktima.
Hindi ko alam kung kanino yan. Sumabit na sa akin yan. Hindi ko kinukuha yan.
Sumabit?
Tumatakbo ako eh. Sumabit eh.
Oh, dito mo ipaliwanag.
<laughs>
Miss, may maitutulong ba kami sa inyo?
Oo, nasaan ang mayor? Nasaan ang chief of police? Who's in charge here? I want to talk to him right now. Oh, ba't di kayo makasagot? I said, where is... You! <clears throat> You see this man? Arrest him. He helped the snatcher escape. He's... he's an accomplice.
Baka naman nagkakamali kayo, miss. Hindi snatcher yan.
Anong hindi? Mahuhuli sana yung snatcher pero sinakay niya sa motor kaya nakatakas.
Pinasakay niya sa kanyang motor para dalhin dito sa police station. Ayun yung snatcher, oh.
Miss, miss, iklaro mo nga sa kanila. Sabihin mo, tumatakbo lang ako, sumabit bigla yung bag mo, di ba? Gumagano'n lang yung kamay ko dun, tapos...
Hoy! Tumigil ka!
Hmm?
Gusto mong bitay ang sentensya mo?
Huh? Huh?
Ah, uh, officer, I'm sorry.
Okay lang.
Um, ganun din sa'yo. Sorry din. Nagkamali ako.
Anong problema rito?
Hoy, Simaron! Ang problema rito, huwag kang makialam.
Areglado. O sige, damputin na lahat yan. Dalhin nyo na sa presinto. Bilis!
Hoy, Chris. Wala akong pakialam kung Simaron ang tawag sa'yo. Kahit ng general at may mission order bilang asset. Hindi nangangahulugan na pwede mo nang gawin ng lahat.
Uh, Sarge, gusto ko lang naman ho kasi makatulong eh.
Basta't pag inulit mo ang ginawa mo ngayon, ako mismo magtatanggal sa'yo bilang asset. Naintindihan mo?
Yes, sir.
Sige, punta mo na. Salamat. Oh, yung motor mo.
Hi. Anong ginagawa mo rito?
Napadaan lang. Eh, nakita kita dyan. Ang galing mo. At uh, hihingi lang ako ng sorry dun sa nangyari nung isang araw sa presinto.
Huwag mo lang intindihin yon.
Ah, uh, can I invite you for dinner?
Pwede rin. Ah, sige, sumunod ka sa akin.
Ah, uh, sa'yo na lang ako sasakay.
Huh?
Sa motor mo.
Ah. <laughs> Eh, paano tong kotse mo?
Madali lang yan.
Ano yun?
Note!
Note? Para saan?
Para alam ng mga pulis kung saan nila dadalhin yung kotse ko. Tayo na.
Ah.
Hindi mo pa sinasabi sa akin ang pangalan mo, ah.
Eh, hindi mo pa naman tinatanong sa akin eh. Ako nga pala si Chris.
Siya nga pala. Pasensya ka na sa akin, ha? Kung minsan medyo may pagkasuplada ako magsalita.
Ayos lang yon. Ako pa nga dapat humingi ng sorry eh. Dahil naging presko ako sa'yo.
Ayos lang rin yun. Ano ba talaga ang gusto nyo? Tatagal ka ba?
<laughs> Huwag kang aalis. Makikiusap sana ako sa inyo eh. Pwede bang pakialis niyo yung basurang hinarang niyo dyan? Wow, pare! Bigat mo magsalita! Para kang pison! Pero pasensya ka na. Hindi mo kami alila eh. Anong ginagawa niyo dyan? Nandito ako. Pare!
Wow, ang galing! Hindi naman pala kayo tatagal eh.
Good afternoon, sir.
Good afternoon, Lydia. Wala pa rin ang magaling kong anak?
Wala pa ho, sir. Um, nagpaalam kanina may pupuntahan daw siya.
Tawagan mo si Colonel Domingo at sabihin mo sa kanya, ayusin niya yung sasakyan ko na impound. Sukat ba naman gawing Amerika ang Pilipinas ni Marie?
Ho? Ah, yes, sir. Tumawag po pala si Mister Ching. Nakahanda na rin yung fifty million na pangako niya para sa darating na eleksyon.
That's good news.
<laughs>
Sige, kontakin mo na si Colonel Domingo.
Yes, sir.
Pulis ka ba?
Pwedeng pulis, pwede rin hindi.
E saan ka natutong magpasirko-sirko? Ah, alam ko na.
Sa...
Miyembro ka ng karnabal, ano?
Hindi, sa eskwelahan noon. Member kasi ako ng gymnastics eh.
Halika, maupo muna tayo. Napagod ako. Thank you. Are you married?
No.
Then, do you have a girlfriend?
Wala. Ikaw, may asawa ka?
Nope.
Meron kang boyfriend?
Lalo nang wala.
Totoo?
Oo. Ikaw, totoo ka ring walang girlfriend?
Totoo.
Kung ganon, do you wanna kiss me?
Ano yung mga putok na yan? Baka nasabat sila ng mga parak. Mabuti pa, umalis na tayo.